Pasalamat po ako sa ganitong okasyon po na narating ng anak ko. Dahil hindi ko po talaga inaasahan sa pagpupursige niya, siya po ang naging top 1 ngayon.
Matapos ang 4 na taong pangungulila, muling nasilayan ni Tatay Jesse at Nanay Anita ang kanilang anak na si Second Lieutenant Jesse Ticar Jr. na valedictorian ng PMA Siklab-Laya Class of 2025. Sa kanilang pagtatagpo, hindi nila mapigilang maging emosyonal. Bunso si Ticar sa tatlong magkakapatid. Ang kanyang ina, pagbebenta ng school supplies ang ikinabubuhay, habang ang kanyang ama naman ay isang PWD.
Pasalamat po ako sa ganitong okasyon po na narating ng anak ko. Dahil hindi ko po talaga inaasahan sa pagpupursige niya, siya po ang naging top 1 ngayon. Yun po talaga yung talagang gusto niya, kaya inano lang ko na lang, ano na lang po ako, ano na lang sa kanya, na sumuporta. Ganun.
It is an honor and responsibility to ma'am na since na ganito yung nakuha ko, na-achieve ko, yung dapat na ipapakita ko sa tao, yung ina-expect nila, eh dapat ko pang higitan. At syempre, susunod lang sa mga utos, sa mga kung anong sinumpaang pangako po.
Isa lamang si Second Lieutenant Ticar sa 266 na mga kadeteng nagtapos noong Sabado, May 17. Panauhing pandangal sa pagdiriwang si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa talumpati ng Pangulo, binigyang diin nito ang kahalagahan ng pagsasakripisyo para sa bayan.
We all know your path was not easy. 4 years of discipline, training, hard work, and I'm sure some nights of self-doubt wondering if this was the right choice. But you did not give up, and now you are here.
Binabati ko din ang mga magulang at mga mahal sa buhay ng ating mga magsisipagtapos. As a parent myself, I share their immense pride for their children. Seeing your sons and daughters graduate from PMA and now will be joining the 12,300 other members of the long gray line who came before them. Thank you, my dear parents, for entrusting to our care your sons and daughters. In the 4 years they were with us, we molded and nurtured them, and today they are now the best versions of themselves, ready to serve our maritime nation.
Dagdag pa ng Pangulo na huwag kalimutan ng mga nagsipagtapos ang kanilang sinumpaang tungkulin saan man sila mapadpad.
Wherever your duty may take you, may it be in the mountains, in the seas, or communities, serve with dignity, serve with honor, serve with love.
And I hope that when you are at your lowest, you will remember that you have your fellow Filipinos who are praying for you and are supporting you and are behind you. You have an entire nation that respects and wholeheartedly believes in you.
Sa kabila ng 4 na taong pagsasanay at pag-aaral, hindi lang disiplina at pagmamahal sa bayan ang nabuo sa bawat kadete. Sa loob ng panahon ding ito, nabuo ang pag-iibigan nina Second Lieutenant Remedios Briones at Second Lieutenant Ferdinand Macalay na kapwa tubong Bulacan. Sa araw ng kanilang pagtatapos, lumuhod si Ferdinand sa harap ni Remedios at hiningi nito ang kanyang matamis na oo. Hindi naman ito nabigo at nakuha ang matamis na oo ni Remedios.
Bale, may plano po kasi kami, no? Ang plano po namin is priority po namin mag-serve po muna kami pong dalawa and then before po kami mag-settle. Bale, ang purpose po talaga nito is since graduation po, ito po kasi yung isang pinakamahalagang bagay na hindi namin makalimutan sa amin.
Isang makasaysayang araw dito sa Fort del Pilar sa Baguio City kung saan isinilang muli ang mga panibagong lider ng bayan. Ang PMA Siklab-Laya Class of 2025, simbolo ng bagong pag-asa at ng tuloy-tuloy na paninindigan para sa bansa. Mula dito sa Hallowed Grounds ng Philippine Military Academy, nagbabalita Vanessa Bugtong, RNG News.